Yung kanila daw audit ay pasado. O ayan ha. Kasi humiling si P R D ng C O A report, which is alam naman natin na yung C O A ay pwedeng mabayaran di umano according to uh, P R D and other ano other people. So sige, pakinggan natin itong balitang to.
Walang disallowances, wala ring notice of suspension o notice of charge mula sa Commission on Audit o C O A ang House of Representatives as of September thirty, twenty twenty-three. Ito ang ipinagmalaki ni House Secretary General Reginald Velasco.
O yan, ang pinagmamalaki ni Velasco, wala daw disallowance. So wala daw anomalya according to the C O A report. Ano ano ba yung C O A? It, it, it is not a C O A report actually. It is a C O A certification. The C O A is certifying na wala kayong kinulimbat. Pero hindi transparent. So parang halimbawa, meron meron isang ano, meron isang nagsasabi na itong mamang to, kumbaga inaakusahan tong mamang to na kriminal. Tapos may isang tumistigo, hindi yan kriminal. Mabait na tao yan. Paniniwalaan mo ba agad? Siyempre hindi, hihingi ka ng ebidensya. So hihingin mo yung C O A report mismo, yung lahat nandoon. Yung lahat ng gastos naka-itemize, ito yung pera, ito yung pinaggastosan, yun yung kailangan. Hindi yung certification, parang sinasabi niyo na sina- inabsuelto na kami ng C O A. Sinabi ng C O A, walang uh, kabulastugan nangyari rito, sa tapos na usapan. Oo, hindi yon, hindi yon ang ano, hindi yon ang uh, hinihiling ng taong bayan at ni P R D. Ang gusto ni P R D, transparency. Hindi certificate, hindi lip ano, lip service from C O A. Kailangan ng C O A. Ang daling gumawa ng certification na ganyan eh. Kahit ako kaya kong i-type sa computer yan eh. Pero yung pag-audit mismo, ano yung mga in-audit, asan napunta, ito yung pera, yun ang kailangan nating makita.
Ayon sa C O A, ang disallowance ay disapproval sa audit ng isang transaksyon. Suspension naman ay mga transaksyon o account na tila illegal o irregular. Giit ng opisyal ng Kamara sa ilalim ng liderato ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez, sang-ayon ito sa naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na dapat transparent at fully auditable ang pag
Yan no, sabi ni, ni P R D, dapat transparent at fully auditable. Sumagot ang House of Secretary General na, opo, transparent po kami at fully auditable. As a matter of fact, meron po kaming sulat na ilalakip dito na inaano po kami, inaabsuelto po kami ng C O A sa lahat ng korupsyon noong twenty twenty-three.
Hindi nga yun ang kailangan. Kailangan nga nung transparent. Asan yung transparency dun? Pinakita nyo lang yung papel na nagsasabi na walang anomalya. Pero yung mismong ano, pag-audit, yung mismong mga uh, pag yung breakdown nung kung saan ginastos yung pera, wala. Yun ang ipakita mo, Secretary General. Oh, mas bago kami maniwala sa iyo.
Paggastos ng pamahalaan. Dagdag pa nito, walang confidential at intelligence funds ang Kamara. Sumasailalim din sa regular accounting at auditing rules ang lahat ng line items sa budget ng House of Representatives ayon pa sa House official. Binigyang diin din ni Velasco na laging bukas ang libro ng Kamara sa Commission on Audit. Isinapubliko rin ni Velasco ang mismong Statement of Audit Suspensions, Disallowances and Charges ng C O A na may petsang October two, twenty twenty-three.
Yan o, tinan mo. Wa, mantakin mo meron kang one point six billion. Tapos ito lang yung ipapakita sa'yo, kapirasong ano, kapirasong sulat na may mga kapirasong numero. So dahil dyan, absuelto na, ganun. Hindi nga eh. Sinasabi, patunayan nyo yung sinasabi ni P R D na hindi kayo mga bulok dyan. O by, i, i ano ninyo, ilabas ninyo, ipamidya nyo lahat ng mga ano ninyo, ng mga uh, ginastos nyo dyan.
Sabi ni dating Pangulong Duterte, kung balak tumakbong presidente ni Speaker Romualdez, hihingi ito ng audit kung paano ginastos ang pondo ng
Ano kung paano ginastos, audit kung paano ginastos. Alam nyo, niloloko nyo kasi tao eh. O porket naglabas kayo ng C O A certification o C O A statement, okay na. Hindi po ganun. Ang hinihingi ni P R D ay yung ano, yung audit, C O A audit. Di naman audit yun eh. Katapusan na yun ng audit eh. Paano natin malalaman na ginawa ng C O A talaga yung trabaho niya? Ayan, actual report na itemized. Yun yung sinasabi ni P R D. Maglabas kayo niyan. Pustahan tayo. Mga malalabas ang mga baho nyo. Galing si P R R D sa Congress, alam niya kung galawan nyo dyan. Oo, kaya huwag niyong lolokohin yung, lokohin niyo yung mga sarili niyo at mga naniniwala sa inyo, pero kami hindi.
bayan. Ito ang unang pagkakataon na nagsalita ito kaugnay ng House leadership simula nang maupo sa pwesto ang administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior Rosa Licoz, U N T V News and
Oo. Pa?
So ganyan kabilis ang uh, ang uh, Kamara mag uh, ano mag uh, moro-moro, o ganyan sila kabilis. Imagine, kaka-statement lang ni P R R D nung isang araw. Ngayon may C O A report na sila. Wow. So ibig sabihin ganun kabilis maganon, ganun kabilis ang C O A mag-audit? Baka baka A I na ginagamit nila diyan.